Mga Awit Kabanata anim, talata isa hanggang sampu. O Panginoon, huwag mo akong sawayin sa iyong galit, ni parusahan mo man ako sa iyong mahigpit na sama ng loob. Maawa ka sa akin, O Panginoon, sapagkat ako'y naluluoy, O Panginoon, pagalingin mo ako, sapagkat ang aking mga buto ay nagsisipangalog. Ang akin ding kaluluwa ay nababagabag na mainam, at ikaw, O Panginoon, hanggang kailan? Bumalik ka, O Panginoon, palayain mo ang aking kaluluwa. Iligtas mo ako alang-alang sa iyong kagandahang loob. Sapagkat sa kamatayan ay walang alaala sa iyo, sa Sheol ay sinong mangagpapasalamat sa iyo. Ako'y pagal ng aking pagdaing, gabi-gabi ay aking pinalalangoy ang aking higaan. Aking dinidilig ang aking hiligan ng aking mga luha. Ang aking mga mata ay nangungumugto dahil sa kapanglawan, tumatanda ako dahil sa aking lahat na kaaway. Magsilayo kayo sa akin, kayong lahat na manggagawa ng kasamaan, sapagkat narinig ng Panginoon ang tinig ng aking pagtangis. Narinig ng Panginoon ang aking pananaing, tatanggapin ng Panginoon ang aking dalangin. Lahat ng kaaway ko'y mapapahiya at mababagabag na mainam, sila'y magsisibalik, sila'y mga papahiyang kagyat. Mga Awit Kabanata anim, talata isa hanggang sampu.